May challenge ako sa'yo, patagalan dito sa pagsabit sa puno.
Uy, Eh pagka tumagal ako, ano naman ang ano ko?
Ah, dali. May premyo ka sa akin.
Ano?
Secret na yan. Dali ka.
Eh, ayoko na secret. Gusto ko, merong ano.
Dali na. Patagalan nga challenge.
Challenge ba yan? Kaya ko ba yan?
Oo, kaya mo yan. Hindi ganyan.
Ano ba?
Ihawakan mo. Ang saan ko. Yung ano sa ilalim.
Oh. Okay, bitawan mo na. Kayang-kaya ko yan. Matagal ako dyan.
Oh, ayan. Patagalan na.
Uy,
Nagkuhanan mo rin ako, agape. May kukunin lang ako sa motor.
Uy! Aray, nakakawit na ako.
Agape, pa mo, daddy. Bahala ka na dyan.
Oy, bitawan niyo. Hindi ko kaya to. Uy! Lagyan! Bakit niyo ako iniwan?